Good morning po, mga ka-farmer. Ngayon po ay magpapakain tayo ng ating mga alagang manok. Ito po ang aking mga alaga dito. Doon po naman sa bahay yung mga ano, manok na pangsabong. May alaga rin po akong mga manok na pangsabong, pero sa anak ko po yun, ang pangalawa. Hindi po sa akin. Ito, may nag-ano ritong pabo. Medyo marumi na po dito sa aking area. Hindi po ako makawalis dahil panay-panay po ang ulan. Nakadikit po yung mga dahon ng mangga sa lupa. Ito po ang paliguan ng aking mga pato sa gansa. Dito po sila naliligo, punong-puno ng ano. Tatakpan ko lang po yung butas doon. Maiipon na po yung tubig dito. Maganda po pagka may tubig dahil ano, malilinis po yung mga balahibo nila. Ito po ang ano, gagawin ko po itong azolla pond ko. Kasi dalawang beses ko na pong nilagyan ito. Namamatay dahil ano, inuubos ng mga pato. Hindi makarami. Kaya ang ginawa ko po, inanuhan ko.
Dinoblihan ko po yung net. Bali, dalawang net na po itong nakalagay dito ngayon. Nilagyan ko po ng net dahil ano, nilulusungan ng mga manok. Saka pato, pabo, nalulunod po sila. Ngayon po, nung may net, pinupuntahan naman po ng mga pato. Inaabot po nila yung mga azolla. Kaya po, hindi makarami. Ngayon po, baka dadami na ito dahil hindi na po nila maabot. Doble na po yung ano, doble na po yung net niya. Ito po, gugupitin ko po itong net na ano, para po dalawa na yung ano, taklob niya. Ayun, hindi na nila malusong. Saka binawasan ko po yung tubig para medyo lumayo dito sa net. Kailangan po pag mag-alaga tayo ng hayop, nakatutok po tayo para nakikita naman po natin yung nangyayari. Kasi po, pagka ganitong panahon na umulan, umaraw, nagkakasakit din po sila. Sinisipon. Kaya po, kailangan tutukan natin sila para kapag po mayroong may sakit, maibubukod kaagad at magagamot. Yan po, nakaano na. May taklob na. Gagawin ko po ngayon, lalagyan ko po ng pahalang dito para po kahit sumakay yung mga pato, pabo, hindi bababa yung net. Hindi nila maabot yung azolla sa loob. Mayroon po akong mga pinutol na sanga ng kahoy dito. Siya ko pong gagawin na ano, pahalang para po may magsasalo doon sa net.
Mahirap po kapag ka hahayaan natin ganyan, hindi tayo makaparami ng azolla. Yun po, ito po yung mga pinutol kong kahoy. Po. Gagawin ko po pahalang doon para may sasalo doon sa lambat at kahit lusungin ng mga pato, hindi nila makuha yung laman. Hindi nila makuha yung azolla. Kukunin ko pa po yung isang naipit doon. Hindi ko makuha dahil mahigpit. Mahirap kuhanin, nakaipit. Ito po, pangsamantala po, kukunin ko muna yung ano. Ilalagay ko po muna ito doon. Siguro po, ang remedyo na lang nito, puputulin ko yung ano na yan. Nakaharang. Kasi po, naipit dyan. Hindi ko makuha. Ganito po dito sa amin. Maputik po pagka ano. Kaya po ako'y nakabota. Maputik po ang daan kapag po panay-panay ang ulan. Kaalis lang po ng bagyong Nando. Ngayon po, mayroon naman pumalit na Opong. Kaya po ito, masama na naman ang ano, lagay ng panahon, makulimlim na naman. Mamaya-maya po, uulan naman to.
Yan po, nakakuha na ako ng ilalagay kong pahalang. Nasasalo ng net. Yan po, naliligo na yung pato. Umahon, nabulabog. Marami pong tubig dito sa amin kapag po tag-ulan. Kapag tag-araw po, ano yan, bubombahin lang, ibibomba. Yan po, ang dami kong tinanggal ng mga sanga ng kahoy, sanga ng mangga. Hindi ko po malinis-linis at panay-panay po ang ulan. Yan po, lagi pong ano, basa ang lupa. Ito pong azolla, nilagyan ko po ng ano, lilim. Kasi hindi po pwedeng ano, matatamaan ng direct sunlight kasi namamatay po. Kaya kailangan po partially shaded. Lalagyan po ng bubong. Matubig po dito ngayon. Yan po sa likod ko, parang palaisdaan. Mabuti po, bumabaw na yung tubig niya. Dati-rati po, malalim. Hanggang doon.
Ito pong kamatsili dito, pinabawasan ko po ng sanga dahil masyado ng ano, madilim. Nakakalilim po dito sa mga pananim kong saging. Hanggang dito na lang po, mga kaparmer. Maraming salamat po sa panonood. Lagi po tayong mag-iingat at may parating na naman pong bagyo. Happy farming po. Bye-bye.